Hi! So ngayon pag-usapan natin yung kung nananakot nga ba ang mga kaluluwa ng mga yumao. So let's start. Tuwing October thirty-one, madami ring mga kwento ng mga katatakutan, maging sa radyo at telebisyon. Totoo ba na ang mga kaluluwa ng mga yumao ay gumagala sa lupa para manakot? Dapat nating maunawaan, mga kapatid, na ang mga banal sa langit o mga mahal nating yumao na nasa langit ay hindi po gumagala sa lupa para manakot. Ang mga banal po ay hindi nagdudulot ng takot sa mga buhay dito sa lupa, kundi nagdudulot sila ng kabanalan at kabutihan. Katulad ng pagpapakita ng anghel kay Birheng Maria upang ihatid ang mensahe na siya ay maglilihi na mababasa sa Luke chapter one verses thirty-one. Ganun din ang transfiguration ng ating Panginoong Hesus na kung saan nandoon si Moses at Elijah sa tabi ni Jesus na mababasa sa Matthew chapter seventeen verses one to nine. Ngunit ang katatakutan at paninira sa mga buhay, ito po ay mula sa masasamang espiritu o evil spirit at hindi po sa mga yumao na kasama ng Diyos. Dahil ang Diyos po ay hindi tumatakot ng tao. Ang espiritu ng mga banal po ay naghahatid ng kabanalan at kabutihan, samantalang ang pagdudulot po ng katatakutan at pananakit ng buhay, ito po ay mula sa demonyo. Dahil si Satanas po ay kayang magpanggap at gumaya ng anyo kahit kamag-anak natin para manakot at ilayo tayo sa Diyos, katulad ng pagsanib sa katawan ng tao. Ito po ay malinaw na mababasa sa Biblia. Basahin natin tong Second Corinthians chapter eleven verses fourteen, post to read. Diba? Kahit ang demonyo ay kayang magpanggap bilang anghel ng kaliwanagan para linlangin tayo. Saan naman po napupunta ang mga yumao? Pagala-gala ba sila dito sa lupa? Basahin natin tong Mangangaral chapter twelve verses seven, post to read. Kapag tayo ay namatay, hindi magstay dito sa lupa o papasyal-pasyal sa lupa, kundi tayo ay babalik sa lumikha na nasa langit. Ito pa, Hebreo chapter nine verses twenty-seven, post to read. Diba? Hindi binanggit na pagkamatay ng tao ay maggagala muna sa lupa para manakot. Dapat tayo magtiwala sa Diyos at laging manalangin para labanan ang panloloko ng demonyo. Basahin natin tong Ephesians chapter six verses eleven, post to read. Bilang konklusyon ng topic na ito, basahin natin tong Roma chapter one verse seven, post to read.
So that's all. God bless.